Sa Zamboanga City, natuloy pa rin ang botohan kahit hindi nasolusyonan ang problema sa ilang P C O S machine. Live mula sa Zamboanga City, saksi si Raffy Tima. Raffy?
Igan, update muna tayo rito. Medyo mabagal yung dating ng mga numero mula sa mga presinto patungo dito sa City Canvassing Center. Sa ngayon ay wala pa sa dalawampu porsyento ang mga pumapasok na bilang mula sa iba't ibang presinto rito. Hindi nga rin nakaligtas ang Zamboanga sa pagkasira ng ilang P C O S machine at yung mga kapalit na makina na inaasahang darating kaninang umaga. Ngayong gabi lang nagdatingan.
Bagamat hindi dumating ang pinakahihintay na P C O S, natuloy pa rin ang botohan sa Cluster Precinct four fifty-two sa Tetuan Central Elementary School. Ang mga bumoboto, iniuhulog na lang mga balota sa isang plastic na ballot box, pero bibilangin lang pag may P C O S machine na.
Yes, tuloy-tuloy po ngayon yung voting ng mga tao kasi yun talaga ang dapat.
Nagwala tuloy ang walumpu't tatlong taong gulang na botanteng si Antonio Cabana. Matagal daw niyang hinintay ang pagkakataong ito para bumoto sa automated elections, pero naunsyami pa.
Huwag tayong buboto habang wala yung P C O S machine na yan. Kung gusto natin, eh, mano-mano na lang. Bakit may sinabi ko?
At hindi tumigil kahit pinaliwanagan ng mga B E Is na pwede pa rin siyang bumoto. Kaiba sa kanya, ang anim na pung taong gulang na si Inocencia Madraso na nahilo habang nakapila, kaya tumawag na ng ambulansya ang mga tao sa presinto. Pero sa halip na sumama sa mga emergency medical technicians, pinili ni Aling Inocencia na ituloy ang kanyang pagboto. Kaya ang mga rescuers, kinabitan na lang siya ng oxygen habang siya ay bumoboto bilang pag-iingat, lalo pat may sakit pala siya sa puso. Ang isa namang machine paulit-ulit na iniluluwa ang mga balotang ito, kaya ginupit ng mga technicians ang gilid ng balota. Tsaka lang ito tinanggap ng makina.
Dahil ngayong gabi nga lang dumating ang mga bagong P C O S machine na mula Maynila, Igan, na alas diyes na ngayong gabi sinagawa ang final testing and sealing para sa apat na clustered precincts na narito na sa City Canvassing Center, kabilang ang clustered precinct sa Tetuan Central Elementary School na ating kinover kanina. Matapos ang uh, testing and sealing ay tsaka lang masisimula ng uh, pagsusubo ng mga balota sa P C O S machine na gagawin ng mga Board of Election Inspectors na binabantayan ng mga poll watchers. Sa Basilan naman, ayon sa Provincial Election Supervisor nating nakausap, ay nagkakaproblema sila sa signal kaya hindi nakakapag-transmit ang karamihan sa mga clustered precincts doon. Yan ang pinakalatest mula rito sa Zamboanga, Igan.
Maraming salamat, Raffy Tima.